Nalaya yung kuan ko guys, so, yung mga tanim ko. Ayan. Sibuyas. Ito green na green to eh. Ayan o. Nalaya siya sa sobrang init dito sa Saudi. Sayang. Ayan. Ito yung aking aloe vera. Ayan. Mataba to eh. Green na green. Tapos sa sobrang init. Eh, ito nga lang, ito nga lang yung lupa ko. <laughs> Alikabok yung iba guys ito. Nagwalis ako dyan sa labas tapos nilagay ko dito yung alikabok. Baka namatay dahil sa alikabok. Ayan oh. Nalaya. Kawawa naman. Aking aloe vera. Yung sibuyas ko wala na. Yan oh, may tumutubo pa siya guys. Sana hindi siya mamatay. Ayan. Share ko lang guys. Ang aking tanim. Wala kasi kaming lupa. Kaya alikabok na lang yung ginamit ko na lupa dito. Maraming salamat sa panonood. God bless.